<laughs> Tawa ka pa.
Sige nga, ano yan? Ah. Na-stuck po kami sa Madi. Hindi maka makaalis ang aming car. Sige na yan, tama na. Wala pa naman kaming lalaking kasama.
Ay, wag na. Wag mong pilitin. Muusok.
Sandali. Wait, wait, no, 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 hindi. Iilalim. Sandali. Ay, malalim. Wait, man, wait, wait. Wait, malalim. Sandali, sandali. Huwag mo munang i-ano.
Buksan mo kasi, Mian, yung pinto mo. Ay, yung bintana mo.
Sige. Ah! Sige, Mian. Teka, teka, teka. Teka, teka, teka. Abante, abante, ha? Saglit lang niyan. Kuya, patulong.
Diyos mio, Marimar.
Ah!
<laughs> O, sige, post muna. Post muna.
Sige, sige lang.
Ano?
Abante.
Paikot na. Dali, tutulak ka namin.
Exposure na.
Tutulak namin.
Okay na. Teka, teka, sandali.
Ganun po. Huwag ka na pong mag-minor pag nag-ano.
Pag ganun ano, kuya.
Dire-diretso na po.
Diretso, ay malambot dito, kuya.
Buti na lang, may dalawang Good Samaritan na tumutulong sa amin. Ayan, napaabante na po ng konti.
Na ano ni boss? Ay, tutulak ka ng tibay at saka. Wala wala. Ay, second time around.
Kulang na lang sa amin ay palay. Yung magtanim ng palay.
Okay, game. Naka-power mode na yan si Tuning, ha?
O, sige, umano muna kayong dalawa dyan.
Power.
Umaura muna kayo. <laughs>
Pa-expose.
Exposure na kami sa
Umahura muna kayo.
Okay na? Oh, hindi pa kuya.
Kaya si Kuya Paksa.
Yan. Salamat din. Salamat. Huh?
Nagkuan kita eh. Kara sa ina para sa kara.
Ah. O sige.
Go!
One. Taro.
Ano?
Isa!
Maghintay ka, wait. Wala na akong tubig.
Sa banyo, day man ano.
O, abante!
One. Taro.
One.
Dua!
Tuloy!
Oh my God!
Yay! Happy, Happy New Year!
Oh my God!
<laughs>
Oh my God!
Salamat, kuya! Salamat! <laughs>
Oh!
Salamat.
Kuya, salamat! Sana may sapa, be? Oh, thank you, kuya. Thank you. Oh my God.
Pag ano te, pag
Yay! Yay!
Sige.
Yay!
Oh, dali, dali, abante.
Diretso! Diretso!
Abante. Ay! Tama na, tama na.
Tama na muna.
Tama na. Ay. Dapat dinire-diretso mo.
dire-diretso lang sana te.
Hindi nga, nag-ano na eh. Kaya hindi na nag...
Oo. Kala mo na eh.
Diyos mio, Marimar.
Ah!
<laughs> O, sige, post muna, post muna.
Sige, sige na.
Ano?
Abante.
Paikot na.
Dali, itutulak ka namin.
Exposure na.
Tutulak namin. Okay na. Teka, teka, sandali.
Okay na po. Huwag ka na pong magminor pag nag-ano.
Pag ganun ano, kuya.
Dire-diretso na po.
Diretso, eh, malambot dito, kuya.
Buti na lang, may dalawang Good Samaritan na tumutulong sa amin.
Una?
Ayan, napaabante na po ng konti.
Na ano ito? Ay, ito akan tibay ang mga. Wala wala. Ay, second time around.
Kulang na lang sa amin ay palay. Yung magtanim ng palay.
Okay, game. Naka-power mode na yan si Tuning, ha?
O, sige, umano muna kayong dalawa dyan.
Power
Umaura muna kayo. <laughs>
exposure na. Exposure na kasi
Umaura muna kayo.
Okay na? Oh, hindi pa, kuya.
Kaya si Kuya Paksa.
Yan. Salamat din. Salamat. Huh?
Nagkuan kita eh. Kara sa
O, sige.
Go!
One. Taro.
Ano?
Isa!
Maghintay ka, wait. Wala na akong turo.
Sa banyo day man ano?
O, abante!
One. Taro.
One.
Dua!
Tuloy!
Oh my God!
Yay! Happy, Happy New Year!
Oh my God!
<laughs>
Oh my God!
Salamat, kuya! Salamat! <laughs>
Oh!
Kuya, salamat. Kuya, salamat.
Sapa naman po dyan. Sana may sapa, be? Oh, thank you, kuya. Thank you. Oh my God.
Baga ano te, pag
Eh? Dito, dito. Dito. Dito ka lang, ha. Dito. Woo! Alis, alis dyan. Dito, dito, dito. Umalis ka dyan, mano.
Ali!
Dito.
Umalis! Dito nga lang ita, makaharap sana sa video niya.
Dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Dito. Dito, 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 dito. Sige. Ah!
Ayun naman ang gusto mo, te, trending ka talaga.
Wala tayo.
Wala na.